Sa ating Government in Action, Philippine Coast Guard nagsagawa ng mangrove planting sa Navotas City at mga Q-Citizen nakatanggap ng libreng Buko Pandan bilang pamatid sa epekto ng mainit na panahon. Si Gab Humilde Villegas sa detalye. Rise and Shine, Gab.
Sa layong makatulong sa pangangalaga sa kalikasan, nanguna ang Philippine Coast Guard sa isang mangrove planting activity sa Navotas City. Aabot sa mahigit isandaang tauhan ng ahensya ang nakiisa sa pagtatanim ng dalawang daang mangrove propagules sa coastal area. Isinagawa ang aktibidad bilang bahagi ng ninth founding anniversary ng Coast Logistics Systems Command. Sa layong maibsan ang nararanasang init ng panahon ng mga taga Quezon City, namigay ng malamig at masarap na Buko Pandan sa mga taga District six. Laking tuwa naman ng mga mamamayan sa simple pero mapagmalasakit na hakbang ng lokal na pamahalaan. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.